Krimen nagakatabo sa wala naton mahibaluan nga lugar, oras kag adlaw. Gani sa anuman nga tion, mahimo ini ang matabo. Sa karon nga edisyon sang K5 Crime Stories, aton istoryahan ang masubo nga gindangatan sang 18 anyos nga dalagita nga ginhimuslan kag ginpatay sa banwa sang Tubungan. Hipuson, matahom, bataon, kag puno sang handom. Ini si Candy Tabanda, sang Barangay Ingay, Tubungan, Iloilo. Kamanghuran nga bata sa apat ka maglutod nga malunsay babayi. Ang duwa sini ka magulang, ang yara na sa abroad, upod ang ila amay. Bisan paano nakapundar sila sang propiedad, duta, kag balay. Diri sa malinong nga lugar, sa Barangay Ingay, nagaistar ang 18 anyos nga dalagita, upod ang iya iloy kag ang ginasundan nga utod. Diri sa ila balay natukod ang mga plano kag handom ni Candy. Pagadal-on pa kuntani sa luwas sang pungsod sang iya duwa ka magulang. Apang sin-o ang maghunahuna nga diri man mismo sa sulod sang ila balay kag sa iya pa kwarto matapos ang iya mga matahom nga handom. Una nga nakaresponde kag nabalita sa K5 News FM Iloilo ang pagkasapo sa bangkay sang 18 anyos nga biktima, pinaagi sa amon K5 volunteer reporter nga si John Tagudinya.
Sang nakita diri kay according diri sa interview naton kagina kay Barangay Captain Leonardo Tamises, ang suno diri sa iya nga pahayag diri sa K5 Kim, nagamyangon diri ang biktima sa sulod sang iya kwarto, apang wala ini sa iya kama. So, sa idalom or sa salog ini siya, nakita niya nagahamyangon kag wala na sang panapton ang idalom sini nga portion nga iya sini nga lawas sa ka-K5 Kim.
Hunyo 16, mga alas 7 sang gab-i, upod pa sa panyapon ni Fe ang iya agot nga bata. Apang lipod sa ihibalo sang iloy, ini na gali ang katapusan nga pag-updanay nga buhi ang pinalangga nga bata.
Sa payag sa tupad sang balay, nagatulog ang iloy kay naginutan sa sulod sang ila balay, gani isang gabi isahanon nga nagtulog sa balay ang biktima. Ang iya abi isa ka utod ang wala makapauli tungod may ginkadtuan. Hunyo 17, bilog nga aga, wala makagwa siya kwarto si Candy. Apang wala man ni una ginatagan importansya sang iloy, ano abi kay kung kaisa, tag alas 12 o kung alauna na sa hapon, nagabugtaw ang iya bata. Tubtob nga labutan na alas 5 sang hapon. Diri na, nagkabalaka ang iloy nga wala gihapon nakagwa sa iya kwarto si Candy. Ginkatingala man sini nga ang mabintana sa labalay ang sirado na kag bukas na ang ila gate.
Mm.
Di amo lang tong sang pagkaaga to, nakita ko na lang yung bukas ang ano nga ano.
Nakibot ka na lang, oo.
Oo. Dahil tapos pag ulan ko, sarado ni mga tanang bintana. Kay wala ko man may sarado.
Ah, okey. Bale sang June 16 sang gab-i, open niya ang mga bintana.
Then, sarado, pero wala ko man kay ginalaki.
Ang pertahan niya, ma'am?
Eh, dira man lang ako mo. Tapos, ako ng ayan siya.
Oo. Mm.
Kapit na ako pamalay mo, kumpiyansa na lang ako bala.
Oo.
Ano sa una, sa gagmay, pa kabataan ko, pag umpisa mo diyan kami, uwi kami na, o nga hanggang panarado kami.
Oo. So, kung buksan mo ni ma'am, makaigo ang isa ka tawo nga makasulod?
Oo, mag-iigo.
Hmm.
Kaya dire ko na ko nag-agi, ang nang kamay ginagyan, tapos may kwarto na.
Hindi mabuksan ang kwarto ni Candy. Gani ginlibot ini ni Fe sa likod kag ginsaka ang bintana. Lusot sa kwarto ni Candy. Dako ang kakibot sa makita nga yara na sa salog ang iya bata.
Tingala.
It's hindi ka bango na.
Mm.
Kin ano ko tahan, no? Wala mo dyan may nang sabat.
Mm.
Ano to ginilihan, di saka sa may babaw, ano bintana na to.
Mm.
Gani bukas ang sa babaw na gid.
Oo.
Ito lang ako nag-agi.
Nakasulod ka gid, ma'am? Okey. Amo na to dayon.
Ito na Max, pag ano ko na ay ako hindi ko rin magtulog sa so, pag ano wala na nang napisto kasi ko eh, na dapat subay na.
Salog, oo. Sa diin ginasubayan ang whole ya gid nga lawas?
Oo, tapos mga ano na.
Nagatiskog kag wala na sang kabuhi si Candy. May dugo si anawong, may pilas sa tuo nga mata, kag pila ka pilas sa iban nga parte sang iya lawas. Wala naman isang panapton sa idalom nga bahin. Halos ginkakibot sang bilog nga pamilya ang natabo kay Candy. Hindi nila mabaton sa lamharon nga edad, amo ini ang iya gindangatan.
Nanghapon to, dinami pa ako nga adlaw-adlaw.
Mm. Dayon.
To, kanya ko na ko.
Mm.
Ma'am, anong last nga ginhambal sa imo sang bata mo? Kasi basi nagpaangga pa siya or ano?
Wala, ano lang to, ano lang.
Ang bonding nyo. June 16 man na, sang hapon.
Lunes.
Oo. Ano ni, kidi bala graduate, kaka-graduate niya lang sa senior high? O, ano ni gid tani ang iya nga handom, ma'am? Ano tani nga kurso kwaon niya?
Manurse.
Ma-nurse siya.
Ang iya handom nga mangin nurse magapabilin na lang nga isa ka handurawan. Isa sa madako nga naapektuhan sa natabo kay Candy amo ang iya utod nga masami upod sa balay nga si Ferini. Indi niya mabaton nga ang ila kamanghuran nga utod ang wala na, kag amo gid sini ang iya inagihan.
Hindi man kapati. Hindi kami kapati.
Nga amo ning natabo. Sa subong hindi pa gid mahambal kung sin-o ni ang suspect, ma'am.
Wala kami sang idea.
Ma'am, ano ang pag-coordinate sa inyo sa police, ma'am? Ay, di ba diri sila kagina? Ano ang ila nga investigation daw, ma'am? Initial?
Wala pa gid sang ano. Ginausisa pa lang sang ano gid nila. Kami nagsulod gid man.
Nagapabilin sa karon nga dako nga palamangkutanon kung sin-o ang naghimo sa sining makangilidlis nga krimen. Base sa resulta sang autopsy nga ginpatigayon ni Dr. Owen Libakin, ang ila malain nga ginahuna-huna ang ginhimo kay Candy ang nangin matuod. Konpirmado nga gin-abusuhan sexual ang 18 anyos nga biktima. May bag-o kag daan nga pilas nga nakit-an sa kinatawo sang dalagita.
The rape is, you have to study. Rape is having sexual intercourse with a woman against her will. But in sexual abuse, it doesn't have to be a penis. Any hard object in pasulod is still sexual abuse.
Okay.
So, rape is a legal judicial term. In medical legal, that is sexual abuse. So we not term rape because rape may requisite kadamo. So sexual abuse lang, positive.
Oh, Positive.
Have I answered your question? Sexual abuse.
Okay.
There are signs also of anal abuse. So may signs nga may anal abuse. Pero wala, hindi makita ang penetration sa anus. Pero may mga kamot, may mga gasgas, tiil, mga gasgas, gagmay-gagmay. May mga abrasions, which is not compatible to self-infliction. Okay? Gaan, dunga, ginunahan ta na kamo nga daan. Because basi magsiling kamo nga self-inflicted wound ni kay wala sang tao sa sulod sang kwarto.
Okay.
So, hindi pwede. Kay lapta ang iya pilas sa mga tiil, kamot, nga mga abrasion, gasgas, So, sa mga guya.
May mga senyales man nga hasta sa latrasan sang biktima nakit-an nga may abuso sexual. Gintapungol man ini sang pila ka beses nga nagtuga sang paglagob sang iya ulo nga amo ang gintunaan sang iya kamatayon.
Kadako-dako diri oh. Hindi ka maglagob sa moto kadamo, kadako kung di ka mapatay.
Dugang pa ni Libakin nga mahimo ginpatay ang biktima kaagahon na sang Hunyo 17.
Kung nakapanyapon sa alas 7, ginsulod sa mga alas 12 sa kagab-ihon and Sarge Tabasin. Kay wala to unod, Sarge mo. Ang tiyan niya mo. So, kung nakapanyapon siya sa question mo ngayon na, nakapanyapon siya, mangkuton mo sila kung last siya nagpanyapon. Kung alas 7 nakakaon siya, alas 8, napatay siya kaagahon.
Okay.
Kay kung adlaw, guro, hindi man to, guro, masinggit to, guro, may makabati man itong mga tao, guro, kung adlaw, Sarge. Ha? Kung adlaw, sabi, kay hapon na sa nakita mo. Di kung sa ron nga, 12 midnight or 11 midnight to sa aga.
Okay.
Bangod sa nagwa nga resulta sang autopsy, madamo ang mapalamungkutanon nga nagtululuhaw. Sin-o ang nagka-interes agod nga himuon ini sa biktima? Kon pamangkuton ang pamilya sang biktima, wala sila kahibalo nga may karelasyon si Candy. Ang Tubungan Municipal Police Station may pito ka mga persons of interest nga mahimo may kalabtanan sa krimen. Ginapatihan man nga taga-dira man lang sa ila lugar ang suspek.
Sigara na kita tanan kay sang nagliligad nga inadlaw hindi pa naton mahatag kung ano gid ang gintunaan siya sang kamatayon. So after sang na-autopsy kag nakita naton dito, no, gin-explain naman ni Doc kung ano ang cause kag nakita man dito sa iya nga pag-autopsy. So next ta nga himuon niya, magadugang na kita sa aton nga mga witnesses. Anyway, may mga person of interest na makita nga nakuha.
Mga pila to? Ay, sir.
So sa person of interest nato, no, base sa aton nga pag-conduct sang investigation, nakakuha kita sang pito.
Si Ferrini mas nagsakit pa gid ang buot sang mahibaluan nga gin-abusuhan sexual ang iya manghod kag ginpatay pa.
Kasakit gid ang buot ko. <laughs> Wala gid ko yan. Lain gid ang abi ko. Like, duga ano ko, duga hoping gid ako nga daad, ano lang, natural cause lang ang pagkapatay niya. Do, hindi ko gid ma-imagine niya. Amo ran, amo na naagyan niya. Nga siya lang isa dira sa balay nga wala gid ko sing nabal-an, bisan isa.
Wala kamo sa may ginasuspetsuhan, ma'am, nga naghimo sini?
May subong may ara man.
Taga diin, ma'am?
<laughs> Hindi lang ko kasabat na subong. <laughs> Wala ka gid sa kulo. Ano, kagamay sang lipayon ko. <laughs> Hindi na siya kasarang. Kay kabalo ko nga medyo fragile na ang utod ko.
Hustisya ang singgitan sang pamilya.
Kuhaon gid namon ang hustisya. Hindi gid kami na mag-untat.
Mensahe mo, ma'am, sa suspect?
Amo na, hindi kami mag-untat hasta hindi naman makuha ang hustisya nga para sa akon nga utod.
Matapos ang resulta sang autopsy, sa sulod sang 24 oras, nadakpan ang ginatudlo nga suspek. Indi man liwan sa biktima ang naghimo sang krimen. Ang iya man lang kasibaryo nga si Aljon Halbuna. Ang tatay ang taga-distrito sang Jaro, apang taga-Tubungan ang iya iloy. Isa man ini ka habal-habal driver, kag nakaagi naman sini pasahero si Candy. Sa interview sang K5 News FM Iloilo sa 33 anyos nga suspek, wala gid ini sang malain nga tuyo sa 18 anyos nga biktima. Ang tuyo lang gid sini nga kibuton ang biktima.
Nagadto mo to sa balay nila, nagalakat ka lang gid or may motorsiklo ka? Galakat, okay. Pero hubog ka na na.
Hubog na.
Okay. So wala ka gid, ano, sir, rason nga
Wala to rason.
Way ka gid ya naluyag sa iya or ano?
Wala.
Gulaton mo lang gid siya, like kibuton. Ano nga pangibot bi, sir? Sige, kuan bi, sir?
Lang, amo, kuan na lang da. Amo.
Do, ampon mo na siya. Okay, galing pagka wala, nahimo mo na, nahimo mo.
Wala, wala,
Okay, bangod nakita ya ka.
Nakainom sa makahulubog nga ilimnon si Aljon, kag sa pila ka mga interview, gin-ako sini nga nakadruga. Suno kay Halbuna, mga alas 2:30 sang kaagahon sang Hunyo 17, sang ginsulod ang kwarto sang biktima. Diri sa Malunggay, nagtungtong kag naglapos sa bintana sang kwarto sang biktima. Bugtaw pa ang dalagita sang iya ini ginsulod. Rason nga may natabo nga komosyon kay nagbato si Candy.
Pagsulod mo, ano dayon, nag-ano dayon si Candy?
Nga singgit na, dayon tapnang baba na.
Okay, dayon.
Ang baba na, amo to nga dagdag, mis katre, kag nalagpok ang ulo na.
Nabunal.
Kagita ang lagpok ulo na, ang dugo dyan, irong.
Dayon, pag kuan mo siya, ano ginsumbag mo siya?
Wala, wala, sumbag ko.
Ti ginano mo lang siya, hay?
Ginamo, amo na to yung lagpok ang ulo na. Pagkatapos, ginbutang ko to sa may luna na, gintabunan kapay.
Ah, gintabunan mo siya.
So, wala mo na siya gintandog?
Wala ang tandog ko.
Ti may mga agi sa kinatawo na?
Wala ta kang tandog to.
Wala ka gid nagtesting, wala ka nag-uba?
Wala, wala ko nag-uba to.
Ti, mga ano ka kalawig dito sa sulod?
Mga tunga sa oras.
Wala na makapadugay ang suspek matapos makit-an nga wala na sa kabuhi si Candy.
Alas 3 ang kaagahon sa magwa ini sa balay.
Ay, lantaw-lantaw ko. Tapos, kung ko, gaganit, nang tudlo na. Sabi ko, patay gid niya.
Oo.
Di kon ko, tabunan ko lang kang ano eh.
Paano mo na-determine nga patay na siya?
Ang lima na.
Amo lang to kalawig sa pagdumugay niyo lang?
Pagdumugay naman.
Oo, nga, te, anong ginapatihan mo nga parang pagbangga ulo na sa
Pagbangga ulo lang sa may salog.
Ti gintabunan mo?
Gintabunan ko.
Ikaw nagtabon ka kapay ka na?
Ako ang tabon.
Tapos, anong ginhimo mo?
Kaya mo to, nagwayway na ko sa may katre na.
Katre.
Mga, okay, ano, tapos, Mga ano, mga 15 minutes siguro.
mga ano kalawig?
Tapos, amo to, naghalin ako.
Diin ka nag-agi paghalin mo?
Diyan lang gyapon.
Sa bintana.
Bintana. Okay.
Okay.
Nabatasan pa sang suspek magdiretso puli sa ila balay nga daw wala lang sa may malain nga natabo. Tubtob nabalitaan nga patay si Candy. Nakit-an man nga may bakira sa liog si Aljon nga mahimo tuga sang pagwara si Candy sang himuon ang krimen.
Balita sa ano, Radyo.
Sa, oo. Pagkabati mo sang balita nga napatay siya, nag-ano ka?
Ano to, turog lang sa balay.
Tapos?
Wala rang alin-alin, eh.
Wala ka man Kinulbaan abi nga ginhimo mo to?
Sinupod mo?
Ako eh.
Sino upod mo sa balay ni, sir?
Nanay.
May pamilya ka? May, I mean, asawa?
Wala.
Pasensya sa pamilya sang biktima ang naggawas nga tinaga sa suspek.
Pasensya lang. Kay nga himo ko to. Kung sa diin niyo ko daraan, te, pwede mo.
Ang suspek may background sang pagpangawat sa ila lugar. Indi lang una nga may amo gali nga kaso sa Barangay Ingay. Base sa pagpanalawsaw sang K5 News FM Iloilo, may ginhimuslan man sang una nga dalagita sang tuig 2015.
Wala ko kabalo to kay pagbugtaw ko, amo na to, wala na ko ano.
Bali daw ginlipong ikaw?
Oo.
Pero ang area to, tawag na do may crowded man tong kung sa diin ikaw tawag na ginhimuslan.
Ano man to, ma'am, to Camalig.
Camalig. Pero paano ikaw to nakalab-ot during that time, ha?
Di panyaga kami mo sa mga classmate ko, amo na bala.
Ah, bali do dira ang talambayan ninyo, magpalapanyaga. Pila edad mo to during that time, miss?
Ano, 11 years old.
Tapos, ginsaylo ikaw da?
Ginsaylo ako sa may sentral.
Oo, pero Pero na-report niyo ni sa barangay abi or sa police before?
sa banwa, Tubungan. Ma'am, hindi, saka naman to. Kaso
Magluwas kay Alexa, ang iya manghod ang gintuyo man nga himuslan sang tuig 2024.
Ang manghod ko nga babae gatakilid, gatulog sa katre na bala. Tapos nakibot siya kuno nga daw may, daw anino na bala, kay ang ano na lang sanag, sang ano na lang bala, sang bulan. Daw galusot bala sa may bintana nga, ang bintana, abi, di ko pa box-box na bala. Di, daw amo na lang galusot nga, ano bala daw, kumbaga, ano na lang nga, Nga suga bala daw amo na lang gano nga.
Daw may tawo.
Oo. Tapos daw matyagan niya kuno nga daw may ginhawa bala na daw pa ano na lang bala, daw pahalok na lang siya bala tani, daw pasampaw na siya bala sa may manghod ko. Siguro pinagsinggit ako manghod ko, daw amo na to, daw nag, ano siya bala, daw nag, ano ni, tawag ni, daw nag,
Nagbato siya.
Oo, daw naglabulaway siya nga duwa.
Oo.
Hasta nga may kamras yung manghod ko. Sa butong niya bala ang kamot sang manghod ko bala kung dito sa katre na, gitindakan siya sang manghod ko. Ang kamot sa manghod ko, ginabutong niya bala. Kag ang baba sa manghod ko, ginatabunan bala, pero manghod ko, gabato gid bala, ginatindakan. Siguro natak-an siguro sa ulihi bala nga, sige, ano bala, sige singgit sa manghod ko, sige bato sa manghod ko, nagdalagan sa pagwa, nabilin niya tsinilas.
Mga pila edad yato kuno, miss?
Sang manghod ko?
Oo, ang sang manghod mo ni nga amo ni naka-experience.
15 pa ata that time. Tapos ang isa niya, 17.
Pero ang lalaki ni nga nag-attempt sa iya, tawag na, mabanta ya
Wala gid to namon makilalahan, ma'am.
Base sa mensahe nga ginpadala sa K5 News FM Iloilo, ila ginapatihan nga mahimo si Aljon man ang naghimo sadto.
Hello, ma'am. Good afternoon. Basi siya man na ang nag-attempt sa manghod ko?
Nakaabot na halin sa New Zealand ang duha ka magulang nga babayi kag amay ni Candy. Halos tinakluban siya sang kalibutan nga sa ila pagkit-anay, isa na ka mayami nga bangkay si Candy. Pebrero 4 subong nga tuig ang katapusan nila nga pag-updanay.
Pagbukas yang puwerta ko, gin-uyog-uyog niya gid ko kay ano, tapos ang amo to, hambal niya nga wala na si Candy. Tapos ang hambal ko, "Ha?" Nag-ano, nag-uli, nagliwat pa gid ko, hambal niya, "Wala na si Candy." Amo to na, grabe na, ibi gid dayon, ibi gid ko dayon eh.
Oo.
Abi ko, una-una gid nagsulod sa utok ko, basi bala nag, ano siya, hikog siya, kay do depression siya lang isa.
Oo.
Tapos amo na to nga, do ginstorya na sa ako ng situation nga, amo na, nakahigda siya sa ano, wala siya saplot sa pang-idalom, tapos sa salog siya, ano, Ti amo na to. Eh, nga do, ano na eh, 50-50 na kami nga basi ginhimuslan gid man siya or natumba siya o ano.
Wala man nagsulod sa ila paminsaron nga ang ila man lang ginasakyan nga habal-habal driver amo ang suspect nga magauta sa kabuhi sang ila manghod.
Labay-labay sa kis-a, kung gapaninda kami, gapaninda, gasakay man ako na sa iya.
Kami sa iya.
Okay, okay man siya, pero
Oo, wala kami kabalo. Tas tong New Year, kay do may party-party kami da, oh.
Dyan man siya.
Ara man siya. Oo, gaan, ang pagampang pa kami sa games gani.
Way siya siling labi nga nakaagi pakita sa motibo sa inyo nga may
Wala.
Wala man. Kay daw mga kwan lang eh, mga barbarkada, ana, alam bala nga pag kwan ha. Kasi banwa, ana bala.
So, wala gid kamo una, dati amo lang nga masulod ang inyo nga kilala ko
Kay daan, ang kwarto na ni Candy, kwarto ko na ato una nga idya pa kami. Ti, ato una, ginabuksan ko man na. Kay syempre kami, apat kami dyan. Man, kay mo na siguro nga wala ka kwan bala haw. Ti karon lang si Candy na lang. Tapos kasi
Ginamanmanan niya bala kay ang amon initial isip nga sa tatlo ka kwarto, sa kadamo sa bintana nga ni. Didto gid siya una-una nga nakakadto. Ta amo to nga, amo to eh, hambal namon basi gina-obserbahan niya gid man kay syempre may idea man na siya guro nga wala kami di bala, kung sila lang duha ni mama.
Indi man sila magpati sa pahayag sang suspek nga mangibot lang gid ini sa ila manghod.
Kay do,
kay ang pati na man.
Kay isipon mo, naka, ano siya, ako iya man nga naga-drug siya. Tapos nakainom pa gid siya. Ti hindi iya madumduman kung anong dalagan gid sa utok niya sang time nga to, kag anong ginobra ya gid. Kay mo to nga ginapanginwala pa gid niya nga gin-rape yang manghod ko. Ti wala kami gid ya pati nga amo na. Ang ebidensya na lang gid ang, like, mag-speak up for us, wala.
Wala na sa iban pa nga hingyo ang pamilya nga kuntani konsensyahon si Aljon.
Hinulsulan niya gid ang ginobra ya nga kung tani maging honest siya kung ano man ang gin-ako ya, kung ano ang ginhambal ya sa mga interview, ya, iakuon niya na lang kapin pa sa written affidavit ya, kay amo na gid ang pinaka-importante gid daan kay kung pwede ya daan islan niya statement mo.
Oo, lain-lain.
Islan niya statement ya mo, ti dapat maging consistent na lang siya, nga tandugon siya sang konsensya niya, kag isipon niya ni sa bilog niya nga kabuhi para bala nga ang bisan hindi namon siya kun nga mapatay namon siya in instant, pero daw mapatay siya mismo sang iya nga konsensya bala haw, nga mabatyagan niya, isipon niya kung anong ginobra sa manghod ko.
Gusto gid nilang gid ang kung ano gid ang natabo sa atong sa pagpatay niya sa manghod namon. Tani ang kuan man lang ang justice man bala mag kuan man sa amon. And then tani mo na eh maghinulsol, madunot siya sa presuhan. Kung pwede gani tani ma lifetime, like lifetime imprisonment gid nga wala ting parol, wala
Wala piyansa.
Wala piyansa.
Ini naman ang mensahe sang duwa sini ka magulang kay Candy.
Yeah,
Lang rest in peace lang.
Pahuway lang siya.
Kami lang bahala di kay mama, sa kay ID, pahuway lang siya.
Kag ano, langga gid namon siya eh, bisan hindi kami expressive sa iya.
Gindulong na halin sa punerarya pakadto sa ila balay ang bangkay ni Candy. Pag-abot sa ila balay, diri na nalikop sang kasubo ang puloy-an sang pamilya Tabanda. Ang amay nga si Rene Tabanda nga nagpauli pa halin sa New Zealand ang halos indi matulok nga yara na sa sulod sang lungon ang iya agot nga bata nga si Candy. Gintinguhaan sang K5 News FM Iloilo nga makakuha kuntani sang reaksyon sa iya. Apang tungod sa kalain sang buot nga iya nabatyagan, nagpamalibad na lang ini. Kaso nga rape with homicide ang ipasaka nga kaso batok kay Aljon Halbuna. Wala naman sang iban pa nga ginahingyo ang pamilya ni Candy, kundi nga mahatag ang tayuyon nga hustisya para sa iya. Kag natabo kay Candy ang mahimo makahatag sang leksyon sa kada isa sa aton, nga bisan yara kita sulod sa aton panimalay, indi gihapon makabig nga hilway kita sa anuman nga katalagman. Para sa K5 Crime Stories, upod kay ka-K5 Karen Badilla kag ka-K5 Anjo Salmorin. Ini naman si ka-K5 Enrico Surita Jr. para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM.